Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, banta ng NPA wawakasan sa administrasyong Marcos Jr. 20 anyos na lalaki kinilalang suspect sa assassination attempt kay dating US President Donald Trump. Investigasyon sa ilegal na POGO uumpisahan ng Kamara. Red alert itinaas sa BARMM bunsod ng malawakang pagbaha.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nangako ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC na kanilang wawakasan ang banta ng New People's Army o NPA sa administrasyong Marcos Jr. Ayon kay National Security Advisor at NTF-ELCAC Co-Vice Chair Eduardo Año, ito'y posible dahil matagumpay na nasisira ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang mga politiko-military component ng 89 na active NPA guerrilla simula pa 2018. Ayon kay Año, apat na Communist Terrorist Group o CTG units na ang nadismantel ngayong taon. At kasalukuyan naman nilang pinoproseso sa ngayon ang pagdismantel sa natitirang 7 weekend guerrilla fronts. Inaasahan namang mabubuwag ang mga nananatiling guerrilla fronts ngayong taon. Dagdag ni Año, susi ang neutralization ng 37 key leaders ng NPA sa kanilang tagumpay. Tinukoy ng Federal Bureau of Investigation o FBI na isang 20 anyos na lalaki ang suspect sa tangkang pamamaril kay dating US President Donald Trump sa kanyang campaign rally sa Butler County, Pennsylvania nitong linggo. Kinilala ang suspect na si Thomas Matthew Crooks, isang kitchen worker at residente ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon, gumamit ang suspect ng semi-automatic AR-15 rifle sa kanyang assassination attempt kung saan tinamaan sa tenga si Trump habang isang taga-suporta naman nito ang namatay. Palaisipan pa rin sa mga otoridad kung ano ang motibo ng suspect sa pamamaril. Dahil ayon sa mga nakakakilala rito, inilarawan siya bilang isang tahimik at laging mapag-isa. Posible rin umanong may pinagdadaanan ito sa pag-iisip dahil madalas umano itong nabubuli sa kanilang eskwelahan noon. Agad ding namatay si Crooks matapos itong mabaril ng sniper ng US Secret Service ilang minuto matapos ang nangyaring trahedya. Magkakaroon ng House of Representatives ng Motu Proprio investigation sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO simula Miyerkules, July 17. Saad ni House Committee on Public Order and Safety Chair Dan Fernandez, inatasan ni Speaker Martin Romualdez ang kanyang komite at ang Committee on Games and Amusement na mag-imbestiga para malaman ang criminal elements na involved at kung sino ang mga sangkot dito.
Dagdag ni Fernandez, hindi lamang iikot kay Alice Guo ang investigasyon dahil marami ng detalye sa kanyang kaso. Anya, kanilang layunin na malaman ang mga detalye sa criminal activities na nangyari sa loob ng Pogo. Hinamon rin ng kongresista ang mga alkalde na magpakita ng inisyatibo sa pagpapasara ng mga illegal Pogo hubs at hindi lang umasa sa ibang ahensya ng gobyerno. Giit ni Fernandez, responsibilidad ng mga mayor kung may illegal na Pogo hub sa kanilang nasasakupan. Bilang mga punong bayan umano, dapat alam nila kung may illegal activities na nagaganap sa kanilang lugar. Nakataas sa red alert ang buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM bunsod ng malawakang pagbaha. Ayon sa Bangsamoro Information Office ngayong araw, itinaas ng Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council o BDRRMC ang red alert sa rehiyon dahil sa paglala ng emergency situation na dala ng hanging habagat. Noong July 9 ang nagdulot ng malakas na pag-ulan ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ na naging sanhi ng flash floods sa Malabang at Balabagan, Lanao del Sur at Matanog, Maguindanao del Norte. Niragasa rin ng baha ang ilang bayan sa Special Geographic Area o SGA, Maguindanao del Sur at Basilan makalipas ang ilang araw. 5 katao na ang nasawi sa rehiyon dahil sa baha ayon sa Office of the Civil Defense BARMM as of July 12. Nasa 94,395 naman na pamilya ang apektado ng pagbaha sa 343 na barangay sa rehiyon. Patuloy ang isinasagawang rescue at relief operations sa mga biktima. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.